Sa ating mga balitang pambansa, bantay sarado na ng mga pulis ang paligid ng Batasang Pambansa para nga po sa ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Marcos Jr. ngayong araw. Higit 20,000 pulis ang ngayon po'y nakakalat na para tiyakin po ang seguridad sa Metro Manila at sa mga karatig lalawigan. Tinitignan daw ho ng mga otoridad kung kakailanganin pang magpatupad ng signal jamming sa paligid po ng Batasang Pambansa. Pero kahapon po inanunsyo napapayagan daw ho ang mga anti-government protesters hanggang sa harapan lamang ng Diliman Doctors Hospital sa Commonwealth Avenue. Ang mga supporters naman ng gobyerno ay hanggang sa harapan lamang ng tanggapan ng Commission on Audit. Muli ho namang nagpaalala ang PNP sa mga rallyista na huwag nang magsunog ng effigy. Ipinagbawal kasi ito at kung maaari daw ho ay huwag nang humambalang sa daan para hindi lalong bumagal ang daloy ng trapiko. Pero si Mayor Joy sinasabi na pinapayagan daw yung pagsusunog ng effigy doon lamang sa isang limitadong espasyo.
May designated area.
Kaya mamaya po alamin natin dito ho ang tugon ng PNP.
Samantala, umaasa naman ang Commission on Human Rights na poproteksyonan at pangangalagaan ng PNP ang karapatan ng mga rallyista mamaya. Sa isang pahayag, sinabi ng CHR na mahalagang hayaan ng mga pulis ang mga sibilyan na malayang maipahayag ang kanilang mga saloobin. Naniniwala ang CHR na mga rally tuwing SONA ay nagiging daan para sa iba't ibang grupo na maiparating ang kanilang mga hinaing at panawagan sa gobyerno. Kapag hinayaan ng mga grupo, mapapatunayan lang ng Administrasyong Marcos ang dedikasyon nito sa pangangalaga ng demokrasya at maging ng karapatang pantao.
Sa ilang pang tampok na balita ngayon pong Monday morning, sasabayan po naman ng transport strike ng grupong MANIBELA ang State of the Nation Address ni Pangulong Junior mamaya. Nasa 4,000 mga miyembro daw po ng MANIBELA ang magmamarcha sa kahabaan po naman ng Commonwealth Avenue ngayong araw. Ayon kay MANIBELA Chairman Mar Valbuena, ito ang tatawagin nilang State of the Public Transport Address. Nais nilang iparating sa pamahalaan kung gaano nga kalubha ang sitwasyon sa transportasyon ngayon, lalo pat porsigido ang gobyerno na ipatupad nga ang PUV Modernization Program. Bukod dito'y nais din nilang payagan ulit na bumiyahe ang mga regular na jeepney at magkaroon ng malinaw na programa ang Public Transportation Program. Meron din hong kaparehong protesta ang mga kasapi po ng grupo sa iba't ibang rehiyon at lalawigan ngayong araw.
Suspendido naman ang mga klase sa iba pang aktibidad at ang iba pang aktibidad sa lahat ng eskwelahan sa Quezon City ngayong araw. Ayon sa lokal na pamahalaan, walang klase sa lahat ng antas, mapapubliko man o pribadong paaralan. Bagamat nasa bakasyon ang ilan, may mga eskwelahang nagdaraos ng mid-year classes. Pansamantala ring ititigil ang Brigada Eskwela o paghahanda ng mga eskwelahan para sa pasukan. Nakatakdang magsimula ang mga klase sa karamihan ng mga paaralan sa paparating na July 29.
Kinustyon po naman ng Alliance of Concerned Teachers o ACT ang aabot sa 20 million pesos na budget para nga sa SONA ng Pangulong Junior. Sa isang pahayag, sinabi po ng grupo na hindi katanggap-tanggap ang perang gagastusin para nga po sa SONA ganoon pong napakaraming pamilyang walang makain. Tila sampal nga raw ito sa mukha ng mga mahihirap. Bukod dito, hinimok din ng ACT na gamitin na lamang ang porsyento po ng budget para sa edukasyon. Kabilang na ito ang pondo para po sa pagbili ng mga gamit ng estudyante at pagpapatayo ng karagdagang silid-aralan. Humihingi rin po ang grupo ng dagdag na sahod para nga sa mga teachers. Nauna pong kinumpirma ni House Secretary General Reginald Velasco na meron pong 20 million pesos na nakalaan para sa paghahanda lamang at pagdaraos ng SONA.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.